Guys, ito na yung bahay namin. Tara, pasok tayo sa loob. Gusto kong makita yung mga natapos nila ngayon. Kasi hindi ako makapasok kanina dito. Maalikabok, nagsanding sila. So, ayan na. Siya nga pala. Ayan yung bubong namin tapos na. So, ito na yung sala na sanding na siya. So, kulang na lang nito ang pintura. Gusto ko white ang pintura niya. Tapos, yan ang kitchen. Tapos na rin na skim coat. At tapos na rin siya na sanding. So, pasok tayo dito. Dito naman sa hallway. Dito sa wall na to ay tapos na rin. So, pintura na lang ang kulang. Tapos ito yung room para sa kuryente. At ito naman ang CR. So, ito na yung ano namin, oh, master's bedroom. Ayan. Sorry guys, yung araw. Adjust tayo ng konti. So, ayan. Yun yung ano namin, aircon. Binalutan namin ng plastic para walang alikabok. Tapos, at ayun ang CR. Hindi ako makapasok. Nakalagay na kasi ang hamba para sa door. So, ayan ang CR namin. Wala pang tiles. Sa Monday, malagyan na yan ng tiles. Ayan ang CR. Ito naman ang hallway papunta dito sa walk-in closet ko. Tapos na siya na skim coat at tapos na rin siya na sanding. So, kulang na lang din ng pintura. Ito rin, pipinturahan na lang. Ito rin, pipinturahan na lang. Ayun yung ano nila guys, oh, natrabaho nung ano, mga labor ko. Hindi pa talaga totally na tapos hanggang doon sa baba. Yan, oh.
Ayan, nag-ano sila kanina, nag-mix ng semento para doon sa pader. Ayan ang kulay ng bubong namin. Tsaka inaantay pa namin yung window glass. Ang tagal dumating. Wala pa daw siyang nakitang kulay blue. Yun kasi ang gusto ko, blue. So mahirap. Mahirap maghanap ng ano. Mahirap maghanap ng kulay blue. Pero alam ko meron yan. Sinasabi lang wala. Kasi ang gusto niya yung isang ano namin, isang ang gusto niya yung may reflection ang ibibigay sa amin. Eh, ayoko nun. Ayoko yung may salamin sa labas. Yucky para sa akin. Hindi ko type. So, ayan oh. May ginawa sila kanina dito. Ayan, ang daming mga kahoy dito. So, ito naman ang pader. Hindi pa talaga natapos, pero sabi ng asawa ko kahit daw hindi pa natapos, basta pag alis namin, kukuha kami ng tatlong workers para mag-continue dito sa pader namin. Para mapadira na siya ng bonggang-bongga. Hindi biro ang magpapagawa ng bahay kasi kung magpapagawa ka ng bahay at kulang yung pera mo, mas mabuti mag-ipon ka muna. Ayan, ang pader namin dito hindi pa tapos. Mas mabuti mag-ipon ka muna para hindi ka ma-stress. Kasi kung wala kang pera na ipon para sa bahay at magpapagawa ka ng bahay tapos yung pera mo hindi pa sapat, eh mabuti pang mag-ipon ka na lang muna. Kasi talaga sa totoo lang guys, nakaka-stress talaga. Buti na lang kami ng asawa ko may budget talaga para sa bahay. Ay, Diyos ko po. Hindi biro ang magpapagawa ng bahay. Sobrang laki ng gastos namin.
Kung alam nyo lang guys, every week nagbabayad kami ng 50,000 pesos sa mga workers. More than, nasa mga 5,400 o 5,500, ano, 55,000. Sorry, nalito na ako. Nasa mga 55,000 pesos every week ang gastos namin, ang mga pasahod namin, plus yung mga materials pa. Umaabot talaga ng 200, 280 or 270,000 every week. So, minsan umaabot ng 300,000 pesos sa isang linggo lang yon. So, sa makatuwid, mahigit 1 million ang budget, ang mga nagagastos namin sa loob ng isang buwan. Kaya, hindi biro ang magpapagawa ng bahay. Ayan o, ang ano namin, terrace. Pag natapos yan, palagay ko, maganda yung bahay namin. So, ibig sabihin, sa isang buwan, mahigit 1 million yung gastos namin. So, ilang months na kami rito. 'Di ba? Mag 7 months na kami rito. So, ibig sabihin, mahigit 7 or baka naka 8 million na kami sa gastos namin dito sa bahay, dalawang bahay, at saka pagpapapader. Hindi pa tapos yan, ha. Kaya malaki ang gastos talaga. Ay nako. Tapos stress din kasi maraming kailangan subaybayan yung mga tao na nagtatrabaho. Kailangan tingnan mo yung mga gawa nila, kung tama ba o mali. So, ay nako. Minsan hindi naman namin nasusubaybayan kasi nga kung minsan wala kami rito ng asawa ko, nasa ano kami, nasa may mga lakad kami, bumibili kami ng mga kailangan dito sa bahay. So, kailangan talaga nakafocus din tayo sa pagpapagawa ng bahay. Kasi hindi biro talaga, hindi biro ang magpapagawa.
Ayun guys, oh. Yung <laughs> bahay namin sa taas. Tapos ito naman yung sa kapitbahay din natin, si Madam M. At ito naman ang isa pang kapitbahay. Kapitbahay ko na taga Scotland. Tara, pasok tayo. Pasok tayo sa loob. Wala sila dito pero wala pa namang bahay. Ayan oh. So, ito yung ano niya, lot. Malaki. 500 square meter.
They have water already here. That's 4 meters. They have water already.
Oh. May ano na doon, oh. May ginawa silang deep well. Ayan oh. Yung kanyang lot. Malaki. Yung kapitbahay niya may ano, <laughs> may malaking puno. May malaking puno din dati dyan, halos magkatabi nitong isang puno, pero pinutol na. So, ayan guys, ang kanilang, ang lawak ng lot nila, oh. So, dun pala yung deep well ng kanilang ano, deep well nila. So, may tubig na daw sabi ng asawa ko. Hindi ako lumapit dun. So, may tubig na sila. May tubig na, tsaka nakapader na rin yung lot nila. So, bahay na lang ang kulang, mga beshi. Okay, see you next time.